Ano ang dahilan kung bakit ipinagbawal ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang madalas na pagsusuklay ng ating mga buhok, except bago ka magsuklay ay lumipas muna ang dalawang araw? So yan ay mga katanungan sa post na in-upload natin. Ito sa reels natin na kung saan tinalakay dyan ng isang brother natin na ipinagbawal ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang madalas na pagsusuklay ng ating mga buhok. So narito ang dahilan dyan, sabi ng mga dermatologist. Una ay hair breakage, pagkasira ng ating mga buhok. Yan ang unang dahilan o unang side effects na madalas sa pagsusuklay. Pangalawa ay pagkakaroon ng hair loss, pagkalagas ng ating mga buhok. So napakasama, pagkalagas ng ating mga buhok. Pangatlo, split ends. Magkakaroon ng split ends ang mga buhok natin, especially sa mga ukhti na mahaba ang kanilang mga buhok. Pang-apat ay magiging dry ang ating mga buhok sa madalas nating pagsusuklay. At bilang panglima ay pagkakaroon ng scalp irritation o maiirita yung mga uh, ulo natin, yung mga balat ng ulo natin kung saan diyan nakatubo ang ating mga buhok. So yun ang mga, mga side effects ng madalas na pagsusuklay natin. Kaya naman ang mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay pinayuhan tayo na huwag dalasan ang pagsusuklay ng ating mga buhok maliban na lamang na lumipas muna ang dalawang araw. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullah.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.